Swimming at the same time hiking, dito lang yan sa Dingalan, Aurora. Tara, samahan niyo ako. Trip niyo bang mag-swimming at meron na ring onting hiking? Ayan, samahan niyo ako dito sa Dingalan, Aurora. So para mag-umpisa, nag-travel muna kami papunta dito. At ayun nga, pagdating naming port, sumakay muna kami ng boat papuntang White Beach. So ito na nga yung mga kasama ko. First time ko lang din silang makita at makilala dahil joiner lang din ako. So ito naman ang aking kasama talaga, si Vanessa, ang aking kaibigan. So mamaya-maya pa, nandito na kami sa White Beach. Sabi ng aming tour guide, talagang White Beach daw talaga ito dati, yung kulay niya. Kaso nga lang, nagkaroon yata ng, kung hindi ako nagkakamali, nagkaroon ng bagyo. At nagkaroon daw ng landslide. Pero actually, <laughs> hindi talaga ako sigurado. Correct me if I'm wrong. Pero parang ganun nga yung nangyari daw. Okay, so sa pagpapatuloy, ayan, mamaya't maya pa, mag-hike na tayo. So, ito na yung start ng trekking natin.
So,
this is Vanessa, my friend. Ayan, dati pa talaga namin planong mag-hike. Kaya lang hindi matuloy-tuloy. So at this time, hindi pwedeng hindi matuloy dahil aalis na siya, papunta na siyang ibang bansa. So ito na nga, mamaya-maya pa nandito na kami sa tuktok ng Dingalan. O, di ba? Ang ganda talaga dito, mga mare. So this is good para sa mga nag-uumpisa pa lang mag-hike. <laughs> Ito nga yung tinatawag nilang pa-baby hike lang, okay? Dahil madali lang siyang puntahan, pero napakaganda talaga ng view. Kita naman,
And of course, dapat meron ding groupie selfie para sa lahat.
At ito naman yung tinatawag nila na drone, human drone. Dahil dito sa Dingalan, Aurora, usong-uso yung tinatawag na human drone. Ito yung mga ginagawa ng mga tour guide para mas magmukhang maganda yung video. So at this time naman, pupunta kami sa ibang part ng bundok. So ito naman yung tinatawag nila na buwis buhay daw. So pwede tayong bumaba dito. Kung titingnan, parang normal lang siya, pero sa totoong buhay, medyo matarik yan pababa. Oh, napakaganda ng view, kaya wag nating sasayangin. Ayan, mag-selfie na rin tayo. So ayan po, ganyan po siya katarik. Pero may lubid naman, kaya go lang. So ito po yung kasama namin. Ayan, so napakaganda ng view talaga dito. Parang ang sarap talaga balikan nito. So ito naman yung tinatawag nila na tower at bawal na siyang akyatin dahil medyo luma na ito. Para na rin siguro sa safety ng lahat. So kahit saan ka talaga tumingin, ang ganda ng view dito. So ito po yung tinatawag nilang human drone. Ito yung ginagawa ng tour guide dito sa Dingalan, Aurora. So nagulat din ako dahil first time kong pumunta dito. Lahat ng mga tour guide, ganyan yung way ng pagkukuha nila ng video. Nakakatuwa. So ganito yung kuha ng tour guide kanina, o diba? Yan yung tinatawag nilang human drone.
So pagkatapos namin i-enjoy ang summit, mamaya-maya pa, pababa na rin kami. So ganito talaga kaganda dito, 'di ba? Lahat ng spot, ang ganda, walang tapon. Habang nag-hike ako pababa, mas lalo akong namangha sa mga view dahil makikita mo rin yung view ng beach. So ang ganda, napaka-relaxing niya talaga tingnan. Paminsan-minsan ito talaga ginagawa ko ang mag-hike para hindi ako ma-burn out sa dami ng mga ginagawa. Dahil talaga minsan kailangan natin din magpahinga. So mamaya-maya pa, prine-prepare na yung pagkain namin. So ang sarap ng food, nakakatuwa. Sulit na sulit talaga. So mamaya-maya pa, ayan, nai-prepare na rin ang aming mga pagkain. Ayan, time to eat na. Buti na lang talaga kasama ko si Vanessa kasi ma-OP ako kasi puro magjowa pala tong mga kasama namin. So that's it, mamaya-maya pa, nag-swimming na rin kami sa beach naman. So it's an option kung gusto mo pa rin mag-swimming. So that's it, kung gusto nyo rin mag-adventure, try nyo rin dito sa Dingalan, Aurora. Bye-bye!